Oh, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa absences ng mga empleyado in relation doon sa leave benefits, no? Marami kasing tanong sa comments na comment section na may kinalaman sa understanding nitong concept ng absences sa trabaho tsaka yung leave benefits. <clears throat> Now, yung purpose ng video na to is to give you yung structure ng ating leave benefits in relation to absences. Ang absences natin sa opisina, isipin natin na dalawang klase. No? Una, yung authorized absence. Pangalawa, unauthorized absence. Pag sinabi mong authorized absence, <clears throat> ito yung absence na pinayagan ng kumpanya. Di ba? Pinayagan ng kumpanya, dumaan sa proseso ng pag-file ng leave form, kung vacation leave yan, ahead of time, pagpasa ng sick leave form, kung sick leave yan or emergency leave yan, and naka-attach yung <clears throat> proof ng sickness or emergency, and prior to such filing, nagkaroon ng notice sa company na hindi siya makakapasok. Yan ang authorized absence. Yung unauthorized naman, ito yung absences na hindi aprobado ng company. No? Pag sinabi natin hindi aprobado, ito yung mga tipong umabsent na lang nang walang kaabog-abog, di ba? Or nag-file ng VL pero hindi katanggap-tanggap yung rason kasi conflict sa operation. Kaya deny, pero umabsent pa rin.
O kaya yung sick leave na nag-notify daw sa employer tapos nagpasa ng sick leave form pero hindi nalagyan ng attachment or wala namang proof na nakabase sa company policy. So, ibig sabihin, 2 days kang absent, tapos requirement sa policy ninyo, mag-submit ka ng medical certificate, hindi ka nakapag-submit. Or yung mga nag-submit pero peke, no? Sakit-sakitan, medical certificate na galing dyan sa recto, yung mga ganon. Nag-emergency leave pero wala namang emergency. Ang emergency leave niya pala, ang definition niya ay may binyagan yung kumpare niya, so biglaan lang ang pagkakasabi sa kanya, kaya emergency. <laughs> Hindi ganyan yung emergency leave na sinasabi dyan sa company, sa business practice. Ha? So yun. Ngayon, yan ang klase ng mga authorized absences. I-connect natin ngayon yan sa leave policies ng isang kumpanya. Ang isang kumpanya, meron niyang leave policy sa kanilang leave benefits. Ang leave benefits, yan ay ibinigay dahil sa requirement ng Article 95 ng Labor Code on Service Incentive Leave. Merong 5 days dyan na leave na pwedeng gamitin ng empleyado kung siya ay naka 1 year in service na sa company. So sa loob ng isang taon, pwede siyang mag-leave ng 5 araw na kung saan siya ay may bayad pa rin. Ano? Now, kapag may hindi siya nagamit dyan pagkatapos ng calendar year or 31 December, pwedeng i-convert sa cash yun. Unused VL niya na yan. So, ang tawag natin sa lima, sa business practice, sa HR practice, sa company practice, ay leave credits. Pag nabigyan ka na ng lima, ibig sabihin credited ka na, may credit ka na. So, ililive mo lang ang mga araw na credited ka. Kasi, kung titingnan mo, kapag ang 5 days dinivide mo sa 12, parang nasa 0.45 something days per month yan. Ang ibig sabihin nun na ang 5 days mo, hindi mo yan basta-basta nakukuha ng isang bagsakan pagdating ng January na halimbawa, naubos mo na yung 5 days mo the previous year, January na ngayon. Sa January ngayon, i-earn mo pa lang ang mga araw na ili-leave mo. So kung natapos na gaya niyan ng January, ang leave na naipon mo pa lang, ang na-credit pa lang sa'yo ay 0.45. Ha? Wala ka pang isang araw na naipon. So ganun-ganun siya.
So, pag nag-file ka ng leave halimbawa ngayon, i-deny yan kasi wala ka pang isang araw eh. Wala pang isang araw na naka-leave ka, na may credits ka, or ang na-credit sa'yo ay wala pang isang araw. So, hindi ka pa makapag-leave ni kahit isang araw. Ganun ang ano yan. Ganun ang practice. Okay? So ngayon, may mga ibang kumpanya na nagbibigay ng leave credits or leave benefits na mas marami pa kaysa sa 5 araw. So gaya niyan, may mga kumpanya nagbibigay ng 30 na VL and 10 days na sick leave or emergency leave. Yung mga ganon. So mas mataas kaysa sa 5 days. Walang masama dyan kasi alam naman natin pagdating sa ating labor code, anything na mas lamang kaysa sa hinihingi ng batas, eh, approve sa batas dyan. Approve sa batas yan. Walang problema yan. So, may ganon. So, may leave credits ka, yun lang ili-leave mo. No? Hindi ka pwedeng lumagpas sa leave credits mo. Ngayon, pagdating sa implementation ng ating mga leave policies, isipin natin lagi na ang leave mo ay dalawang klase ang treatment ng kumpanya dyan, no? Una ay pwedeng ma-approve. Pangalawa ay ma-deny. Yung approve, i-breakdown pa natin sa dalawang posibilidad. Approve na absolute, no? Pangalawa, approve na may qualification. So doon sa deny, no need to explain, no? Ibig sabihin, hindi payag ang kumpanya sa'yo, so pumasok ka. Kung may leave credits ka, syempre, wala namang bawas sa leave credits mo. Now, doon naman sa approval, yung absolute approval, ay walang problema yan. Kasi ibig sabihin, self-explanatory, wala nang kung ano-ano pang rason, basta in-approve. So, go ahead, umabsent ka, may bayad ka. Doon naman sa qualified approval, ang leave mo ay approved pero kina-qualify. Ang qualification ay without pay ka, halimbawa. Kasi without pay ka, kasi wala ka ng leave credits. Ubos ka na. So, pero pwede kang umabsent. Hindi ka pagagalitan. Hindi ka magkakamemo. Okay? Wala ka lang pay kasi wala ka namang leave credits na, no? So, dyan pumapasok itong mga leave without pay, no? Naka-LWOP ka. Tapos, yung iba naman, mga nakasabbatical leave, ang haba ng panahon ng pag-relieve nila, without pay naman sila, no? Yung mga ganon, dyan pumapasok yan. So ngayon, may mga pagkakataon na kung ang isang empleyado ay wala pa namang leave credits, bago pa lang sa kumpanya, pero may kailangan siyang asikasuhin, magli-leave siya, pwede naman yun. So, papasok yun sa leave na walang pay, no? Without pay. So in short, guys, ang absences natin ng leave and leave sa loob ng kumpanya, ito yung laging naglalaro. Magkakakambal lagi yan. May interplay yan. Iba-ibang combination yan silang dalawa. Intindihin natin yan. But talagang ito yung dapat nating tandaan. Kapag ikaw ay umabsent ng walang paalam at hindi approve ang iyong pag-absent, automatic yan, without pay ka. May disciplinary action ka pa. Now, ang kaso mo papasok sa unauthorized absence o yung tinatawag nating AWOL or AWOL, absence without official leave. So, expect mo na na pag naging AWOL ka, makakatanggap ka ng notice to explain for unauthorized absence plus may return to work order ka. Kapag hindi mo na-comply yung return to work order or RTWO, ibig sabihin pwedeng mag-escalate to abandonment of work ang iyong kaso. So, matiterminate ka ng kumpanya for not being present na hindi naman pinayagan ng kumpanya. Pagdating naman dun sa mga approved or authorized absence natin, of course, gagamitin natin ang ating leave benefits, no? So, ang leave natin, normally, dalawang klase, yung vacation leave natin and sick leave natin. Sa vacation leave natin, ito yung pina-file natin ahead of time, no? And ito, subject sa approval ng company kasi ito yung mga vacation leave na, well, for pleasure, for whatever, attend ka sa mga personal mong concerns, attend ka ng binyag, ng kasal, ng meron kang despedida ng pinsan ng kapatid ng lola mo, yung mga gano'n, lahat ng mga ano natin sa buhay, no? Yung mga anik-anik mo dyan. So, dyan papasok yan. Yung sick leave mo naman, obviously, na sinugod sa ospital, no? Knock on wood, wag naman sana, no? Pero may nangyayari yan kasi it's part of our life, magkakasakit ka at some point in time, minsan biglaan. So, you really have to file a sick leave. So, magno-notify ka sa kumpanya, and then pagbalik mo, magpa-file ka ng sick leave form mo at i-attach mo yung proof ng sickness mo. The same goes with emergency. So, we cannot predict any emergency. Force majeure yan yung tinatawag natin sa batas, or that's beyond your control, no? Biglang binaha, no? Knock on wood, na wag naman mangyari sa atin, ano? Nasunugan, nabaha, nabagyo, etc. Apektado ang bahay, apektado ang pamilya. So, all you have to do is secure a barangay certification that you're one of those affected by calamities. And then attach yung certification na yun sa inyong emergency leave form and file with the company pagbalik ninyo sa opisina. Now, ang company will decide to approve or not, no? Mag-imbestiga kung may ganun nga ba talaga, etc. Ganun din sa sickness. May policy naman ang company dyan. So, ganun guys. Pagdating sa leave benefit, ang company ang nagde-decide dyan kung paano i-avail, no? The fact na nakalagay naman na kung hindi ka man payagan at hindi mo magamit, i-convert naman sa cash. So that means, ang discretion ay nasa company, depende sa pangangailangan ng operation. So kung mayroon kayong mga clarification, may question kayo dito sa ating video, let me know. Post na lang sa ating comment box. And with that, thank you very much for watching and I hope to see you in my next videos. God bless.